Eh,
Oh, ano ba yan?
Uy!
Ala, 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 ala.
Ulo!
Kawawa. Kawawa. Ala, kawawa.
Ano, tanggal na. Ano yan? Ang galing talaga ni Gutchi.
Oh, kakainin niya yan.
Sino?
Galing ni Gutchi.
Ano yan?
Tinanggal niya.
Ano yan? Ano yan?
Ew.
Ah? Nasusuka ako. Ako din. Nasusuka ako.
Wow.
Nasusuka ako.
Ang sarap.
Ito masarap. Kay, sana naging babae kong aso.
Tatanggalin niya yung ano niya, guys. Yung pusod niya.
Mm-mm.
Ang galing nila, di ba?
Ang, ang sakit, ang sakit na naman yan.
Ang galing niya, guys, di ba?
Oh, ba't ka nag... Ano ba? Video yan? Mamaya papanood, di ba na naman yan, tita? <laughs>
Ayan, guys, oh. Tinatanggal niya yung pusod niya. O, di ba?
Ah.
Ang galing.
May itlog. Ang sarap.
Kadiri.
Ang galing niya, guys, oh.
Ba't niya kinakain yung ano? Ouch! <laughs>
O, di ba?
Oh, <laughs> nasasakitan ang aray.
Sasakitan.
<laughs> O, di ba umiiyak na, guys? Gusto yung magdede. <laughs>
Wala
Ni Gutchi. Konti lang naman, brown yan. Pero cookies and cream naman.
Ay, dikit mo ah.
Ayaw ko yung cookies and cream.
Awa na, nakaanakon. Alis ka dyan.
Guys, oh, naka-four siya.
Ah.
Sariling sikap.
Ay, ay.
Eh, ay, pis, pipis ito na.
Ay, meron pa. Meron pa.
Wala na.
Pag meron na nagkuhan,
Pisit.
Uswak.
Lagyan niyo ng ano,
ba't niya ini, ba't iniinom niya yung ihi niya?
yung hindi yun.
Ano yung, yung tubig? Tubig.
Mm-mm, paliligo.
Sa ano, kapag nanganak, pinipisit. Kaya may kamay sila?
Nya, dapay.
Ah, ano?
Oh my goodness!
Oh my goodness!
Ayan, oh.
Oh my God! Oh my God!
O, di ba sabi ko sa inyo?
Alis dyan!
Another one, mga beshi.
O, di ba sabi ko sa inyo?
<laughs>
Alis dyan, alis dyan.
Ayaw niyo maniwala.
Ayan, oh.
Ayan, oh guys. Ayan guys, oh.
Ayan, guys, oh.
Kinagagat niya, oh. Kinagagat niya.
O, di, o, di ba ayaw niyo
Diba?
Alis dyan po yan.
Ang bait niya, ang bait niya.
Alam, ang dami ng dugo sa kanya, oh.
Ang bait niya, oh, kahit nakikita, oh.
Ang bait niya, oh.
Pinagmama.
O, di ba sabi ko sa inyo meron pa?
Oh, sariling sikap, guys.
Ayan guys, mabait si Gutchi. Ma, sariling sikat lang guys.
Oy, mama, meron pa ang agdag ko na kanya.
Ang ang galing-galing ni Gutchi, guys. Ano, ayun.
Meron.
We have four puppies na.
Ano, four puppies?
Alam
Five puppies?
Ay, ay, opo pala, five
Ala!
Baka
puppies.
Grandma!
magiging six yan, ma.
Grandma! Okay, seven.
Alam nyo, ang iingay ito ng mga anak niya, you know.
<laughs> Ala, may ano? Ay, dugo!
Dugo.
Ayan, oh, dyan, oh, kasi tingnan mo kasi dyan sa video may dugo.
Didilaan niya yung dugo.
Guys, oh.
Ay, dugo.
So, ayan guys, ang daming dugo.
Ang galing ni Gutchi, guys.
Ala!
Siya pa ang doktor, guys.
Hmm.
Bilang doktor.
Siya na nga mananok, siya pa ang doktor.
Rama! Iaso ko yan, huwag kayo dyan. Rama!
Uy, doon kayo para maano niya yung anak niya. Dali. Layo, lumayo kayo.
Layo, layo, layo.
Doy, dito, huwag niyo panoorin para ma... Tignan niyo na lang yung mga
Hmm, guys, oh.
Ngayon ko lang nakita.
nailang.
Ngayon ko lang nakita. Ngayon ko lang nakita.
Oh.
Nanganak na?
Hindi na cookies and cream ito, guys.
Ano?
It's um milk na lang.
Vanilla!
It's cookies na lang.
Cookies?
<laughs> Yeah, it's white.
Mama, malaki.
There's no black.
Mama! Ma!
Cookies na lang?
Malaki yung kanya.
Ayaw, oh, cookies na lang. Wala nang black.
Ma, malaki yung kanya. Ah,
Ang baho! Tao!
Makabaho ka naman dyan.
Amoy karne kaya, te.
Ang karne, bakit karne ba yung anak niya? Para amoy karne.
Joke lang, hindi ang karne yung anak niya. Grabe ka naman. Grabe ka.
At atoy ka naglink.
Pagsipat.
Agsipat, agtapis, kadanyata. Pukulak ti ima na ato.
Ala, ayun na, oh.
Oh!
Ayun na, guys.
Wow! Hala, ang cute niya, no? Ayan, gusto ko.
Ay! Akin yan.
Creamy!
Ay, mas gusto ko yung creamy. Uy, ay.
Uy, may ano siya sa ulo.
Uy, akin yan. Asin yan.
May
Nanganak na balik kay mama ko niyan.
Ano yung, ano yung sa ulo?
kulay brown!
<laughs> Ala, parang patay naman yata.
Yung katulad kay Gutchi!
Eh, siguro naman yan.
Hindi pa.
Eh, di ba gumagalaw?
Dulog, dulog lang, tate mama.
Alis kayo dyan kasi.
Ala, natay samot.
Haan.
Tulog lang.
Grabe, anong amoy yun?
Kaya nga eh.
Ba't ang baho?
Katulad kay Gutchi, may kwan din dito sa...
Ni, nagtangkon samot mo.
Hawakan nyo nga!
Ni.
Hmm, gumagalaw?
Ay, hindi pala.
Di ba gumagalaw?
Gumagalaw.
Teya, masyado ka nang malapit. Yan, guys, oh.
Ay, cookies. Ay, ko cookies and choco yan?
Ayan, guys, oh.
Cookies and choco.
Oo. Yan ah.
Sariling sikap, guys.
Yan.
Ah, gusto ko ganyan.
Akin yan.
Cookies and cookies and choco.
Sa'yo. Yung... Ala!
Ala!
O, di.
O, di ba cookies and choco?
<laughs> Ala!
Mama, mama cookies and...
Kinain niya yung ano?
Yeah, it's cookies and choco, you know.
O, di ba?
Mama! Mama!
Cookies and choco.
Ay, awag mong hawakan!
Balahibo ng baho.
Mama! Mama!
Cookies and choco. We have
Gumagalaw yung dila niya, oh.
Mama!
four cookies and cream and one cookies and choco.
Cookies and cream.
Oh, di ba maliit ka na gano'n dyan?
Mama! Mama! Mukhang kambing?
Kambing?
<laughs> Wala, lagot ka kay
Mukhang kambing?
Ay, ang cute niya, Beshi.
Gucci. Isa, mas, siya yung mas cute sa, sa mga kapatid niya.
Mukhang kambing! Ang galing ni Gote! Ang galing ni Gote!
Siya mas cute sa mga kapatid niya.
Ayan yung kapatid, oh.
Oh, kap di ba mga kapatid sila lahat?
Oh, wow.
Ito yung pinakahuli.
Oo.
Alam, may
Ang
Di ba?
dugo.
dami mong anak, Gutchi. It's five.
Ngayon, ngayon lang para ikaw
Oh my goodness.
Mama, baka manganganak pa yan.
nanganak ng five. Oo nga.
Wala na, lumit na yung tiyan niya.
Yung tabat.
Sabi ni Grandma, panubigan, hindi pala. <laughs>
Ikala ko iisa lang.
Hindi, dalawa. Nadudulog lang kasi siya.
Sige, anuhin mo na yon.
Yan.
Na, nadudul.
Yan, guys.
Ipasok pa to.
Mana.
Maayaw niya, ayaw niya.
Ayaw niya.
Ayaw niya kuhain yung tanggalin yung
Go, Gutchi. Kaya mo yan, Gutchi.
Mama, wala siyang mata?
Anong wala?
Hmm, wala pa.
Wala pa. Kapag laki niya, aunte.
Layo kasi kayo dyan.
Layo, layo, layo ka.
Ma, walang mata? Ma, walang mata?
Kulot tayo, ma'am.
Mama. Mama, walang mata?
Awan.
Ma, walang mata.
Wala pa.
Meron.
Pikit lang.
Alis dyan, alis, alis. Kayo dyan. Para anuhin na niya.
Wala, nandun pa sa tiyan niya.
Ano ba? White?
Malapit na lumabas.
Kitang-kita mo nang nakalabas free.
Ang galing niya, guys.
Ang galing.
Ah, ang galing niya.
Kaya guys, hindi naman yan YouTube.
Mapakita mo kay Papa.
Ah, yap.
Pakita mo kay Papa.
Ayun yung mga anak niya, oh.
O siguro kakatayin niya lang.
Mapakita mo yun kay Papa.
Opo.
Saan nandito yung katayan ko?
Hindi pa nakikita ni Papa, eh.
Wala pa naman siya.
Ayun na, kakagatin niya na.
Kinagatin.
Ang baho.
C I N T. Wala, dinidila.
Ayun pa lang inuuna niya, oh.
Yung.
Hmm.
Oh.
Nagsalita na.
<laughs>
Tanggalin mo na daw yun, oh.
Nandun.
Nagsalita na siya.
Gusto niya daw tumabi sa kapatid niya.
Hindi ko
Diba?
Oh. O, di ba?
Yan, usapan ti bakit.
O, di ba? Lumabas? Ala.
Un. Duwa da idi nga na.
Ma, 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 may paa yan? Tsaka kamay.
Oh, mama na yun, ay kwan ni.
Jai.
Auntie Talina.
Tali. Ala. Ala, mo.
Ala, inipit na lang. Inipit na lang yung kapatid nila. Walang awa.
Alang
Siyempre, pinapainit. Hindi mo alam.
Hindi pa nila alam yan, kuya.
Siyempre, pinapainit ng mama niya.
Hindi yung magkapatid kasi.